So, paano kayo dumating sa desisyon na babalik ako sa paggawa ng pelikula at sasali uli ako sa M M F F after five <laughs> years?
Almost six years na hindi ako gumawa, no?
Hmm.
Kasi before that, talagang every year, uh, started with Okay Ka Fairy Ko the movie. Tapos nag-Lastic Man kami ni, uh, uh, ng Octo Arts.
Hmm.
Tapos dire-diretso na yun. Enteng Kabisote series. I had parang eight ata na, oo, eight, uh, eight parts.
Enteng Kabisote? Wow.
I had the movie with uh, Coco Martin and uh, Maine Mendoza.
Mm.
Tapos last year, may, parang may nag-o-offer sa akin, tatanong, gusto mo gumawa ng ano, festival? Ikaw, wala akong concept eh. Ay, ayoko naman mag-Enteng Kabisote na dahil napaglipasan ko na as an actor, as a producer. Ano gagawin ko? Nagawa ko na lahat eh.
Mm.
Isipin mo naman, ten uh, episodes. Lahat na ng uh, monster nakalaban. <laughs> Nakalaban ko, pati sarili ko, nakalaban ko na. Sabi ko, pag may magandang concept na hindi ko pa nagagawa, then I can seriously consider doing it.